Boy.
<laughs>
Payong.
Bakit? <laughs> Oh. Ayan.
Ikaw lang, ako nag-welding dito, ikaw magpapayong.
So, ayan mga idol, at nakita nyo naman yung welder ko may payong. So ayan, nagkakamit na kami ng steel matting. Ayan.
Magpayong ka dun.
Steel matting para sa mag-ama yung nagkuha dito.
Kuha ka payong mo dun pa, mainit.
Good morning mga kaibigan. Ayan po at may project kami ng anak ko ngayong umaga. At ayan po yung aking mag-ina. Ayan oh, naglalabas sila ng aming kumot. So ayan mga idol, yung anak kong pangalawa, ayan, siya yung aking welder ngayong araw. At ito, maaga namin ito naumpisan. So ayan mga idol, dito lalagyan namin ng gate to dito. Ayan, para pag nagsasara kami, hindi na namin kailangan iligpit pa itong mga nakadisplay namin na mga kwan, mga gulay dito, yung mga paninda. So ayan, dito natin ikakabit yung gate na yan, yung steel matting na yan na kakabit namin dito sa ginagawa namin dito sa angle bar.
Payong.
Bakit? <laughs> Oh, ayan.
Ikaw lang, ako nag-welding dito, ikaw magpapayong.
So, ayan mga idol, at nakita nyo naman yung welder ko may payong. So ayan, nagkakamit na kami ng steel matting. Ayan.
Magpayong ka dun.
Steel matting para sa kwan.
Kuha ka payong mo dun pa, mainit.
Yun. So ito mga idol, may naikabit na kaming isa dito. Ayan, may nakabit na kami dito. So ito, kapos yung steel matting natin dito. Dudugtong ko na lang dyan yung steel bar na lang ilalagay ko. Lalagyan ko dito ng kwan, ng vertical. Yan. Yan. Vertical at horizontal para medyo maganda sa tingnan. So yun, sobrang init mga idol. Tingnan nyo naman oh. Alas 9 pa lang. Kaya kailangan matapos namin ito hanggang bukas. Ito pa, meron pa kami kakabit dito. Ayan. Oo. <laughs> Hanggang bukas na lang yung bakasyon natin. Linggo bukas, sa Lunes may pasok na naman tayo. Kaya kailangan matapos namin to para magkaroon na ng gate dito. Para ito, mga idol, ay gagawin ko na lang to dito estante para so pag nagsara kami, madali na lang. Pag sara lang dito, hindi na kailangan pang iligpit-ligpit yung mga paninda. Ayan.
Grabe talagang init mga idol. Kailangan natin ng tubig na malamig. So nakita nyo <laughs> yung welder ko, yan, anak ko yan idol, ang mga idol yan. Yung welder ko. So kaming mag-ama yung nagkuha dito. Tatrabaho. At syempre, tipid na rin sa labor. <laughs> Ayun. At kanina pa nagrereklamo tong welder ko at napakainit na daw. Tanghali kasi gumising eh. Eh kung maaga siyang gumising, di sana tapos na kami ngayon. Yun. Ayan. So tuloy lang namin to mga idol. So ako muna yung assistant niya, taga-abot-abot lang ng mga welding rod at siya yung expert sa pag-welding at ako mga idol ay medyo mahina yung mata ko sa ganyang welding. So kaya si Junakis ko lang muna yung bahala dyan. So ayun. Ayun oh. Oh, galing-galing ng anak ko mag-welding mga idol. Ayan. So buti na lang medyo kumulimlim at nagkaroon ng ulap. Ayan oh. Ayun. Natakpan yung araw kaya medyo lumamig ng konti. Ayun. Yan lang kayo mga idol. Tuloy lang namin to. Ha? Ha? So yun mga idol, ligpit muna tayo at break time muna. At nanginginig na sa gutom yung aking welder. Kaya ligpit muna natin to. Mamaya naman ulit natin ulitin tong ating trabaho. Ligpit-ligpit muna tayo. At nakakasagabal sa kalsada yung ating mga gamit. Ayan. Yun oh. Buti na lang may sarili kaming gamit mga idol. Ito, binili ko talaga to sa Shopee lang to sa Shopee ko lang to binili itong mga to. Kaya laki ng pakinabang. Kaya yun, break time muna kami mga idol. Let's go!